Iyak na naman. Iyakin.
Bes, broken hearted kasi ako, bes.
Ano mo? Di ba sinabi ko sa'yo, tama na, wag mo na. Gusto ko marinig yung ano, huwag mo ko tawanan ko, sasapakin kita, kuya.
Ano yun? Ay, sige, sige, sige.
Sasapakin ganyan.
Pwede ko marinig yung ungol mo lang, yung sige mo na, uh, ganun nga, ganun nga nga.
Ganun lang. Parinig nga.
Mm.
Kaya mo ba akong baliwin sa...
Uy, hindi yun, hindi yun, hindi pwede yun.
Ah? Eh?
Pares tayong lalaki.
Tignan mo may kukunin yan sa loob. Aba, ay, kukunin niya, tignan mo.
Ay, ano yun?
Hala, papakasalan niya ako, be.
Wala, gago!
Ang bilis.
Gago!
Uy, si O A.
Yes, yes. Marry me, marry me.
Wait lang po.
Iyak ka na naman! Iyak na naman! Iyakin!
Bes, broken hearted kasi ako, bes.
Ano mo? Di ba sinabi ko sa'yo, tama na, wag mo na! Ina ka.
Eh, paano gagawin ko? Magbukbok ako sa gilid.
Magmukmok ka, tapos ano, maglasing-lasing ka, ganun gusto mo ba?
Gusto ko yon.
Hindi ka na natututo. O ganito, ipapakilala ko sa'yo.
Ano? Sino ba yun?
Kunyari, ano, kunyari, sige, sasabihin na natin yung totoo, basta ako na bahala, ako na ba? Ayan sila.
Sino ba? Saan sila? Nasaan?
Ayan.
Ay, ang dami lalaki, be.
Oo.
Wait lang, be. Papaganda.
Nick, gift ko sa'yo yan. Big, <laughs> ba't pawis na pawis ka, Bi?
Maganda na, be?
Ang pangit mo, dugyot.
Grabe ka naman, be. Broken hearted ako, be.
Ay, oh, sige.
Siyempre, losyang-losyang ako.
Oo na, oo na, oo na. Game. Dali dito ka. <coughs> Hello, Kuys. Excuse me.
Ay, Chris.
Hey, kuys.
Ah, pansin ko lang, nagpapapansin ba kayo dito sa friend ko? Kasi broken niya.
O, kasi kanina yung na, na, nasa loob kami, parang nag-hi ka eh.
Nag-hi ka ba?
Uy, hindi yun. Nagkakwentuhan kami ng mga tropa ko yun, oh.
Ha?
Nagkakwentuhan kami ng mga tropa ko.
May something na may iba sa'yo. Crush mo ako, <laughs> ano?
Ano? Uy! Uy,
Gagi ka talaga.
Uy,
hindi, hindi, hindi po, hindi po.
Crush mo ako.
alam mo, pag, pag mina- mahalin mo yan, huwag mo sasaktan, nakikiusap ako.
Love you.
Wait lang, wait lang po. Wait lang, uy, grabe naman kayo sa akin.
Nakikiusap ako.
Love you, kuys.
Ayun mo.
O yan, uy, ito yan ka kagad.
Pre! Uy, ba't
Mahal mo na
Eh kasi,
uli kayo dito?
kagad.
inaakit kasi ako.
Hindi, ikaw lang mahal yan.
Uy, uy, nag-hi lang, hayaan mo na.
Hindi, hindi ko po inaakit yan. Promise, hindi ko po inaakit yan.
Uy.
Baka ikaw nag-guide dyan, ah.
Hindi, wait lang, wait lang, bes, ha.
Hindi ako.
Tiga mo may kukunin yan sa loob. Aba, ay, kukunin niya, tiga mo.
Uy, ano yun?
Hala, papakasalan niya ako, be.
Wala, gago!
Ang bilis.
Gago!
Uy, si O A.
Yes, yes. Marry me, marry me.
Wait lang po.
<laughs> Love you.
Wait lang, ito, ito pa yung kukunin ko, yung inhaler ng Vicks.
Uy, ano ba? Ah. Ah. Ano naman yun?
Pambira, no?
Pinaasa mo ako.
Si O A. Si O A naman to.
O A naman to. Be, ako nga, ako nga kakausap.
Ano, be? Wala akong madali. Ikaw nga.
Ako nga, hindi, dito, dito.
Di, akin na yan eh. Eh, dito na lang. Ah, sige.
Kakausapin ko nga para sa'yo.
Ah, sige, sige. Go, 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 go.
What the hell?
Ay, ganito na lang. May papakilala ko sa inyo.
Ano? Sino ba yan?
Ito, Idol Jun. Wala tong jowa eh. Chinito. Chinito Loco.
Bis, di ba pet peeve mo yung mga chinito?
Mm-mm. Wait lang, ako didiskarte.
Ah, sige.
Kuya.
Uy, ano yan?
Pwede makipagkabayan?
Uy, makipagkamayan ka na.
Kuya.
Ayun! Ay, uy!
Ay!
Uy, gago, huwag niyo muna i-kiss.
Gago?
Gaga ka, be. Bakit mo hinalikhan?
Ano ba?
Ako, ako makipagkilala dito.
Ikaw nga, putang ina. Ay, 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 ay!
Uy, ay.
Tang ina mo, gandesa.
Ikaw, be.
Uy, ito, ito, ito.
Halika dito!
Abay, gusto!
Lumapit ka.
Sige na!
Halika dito, di ba?
Putang ina mo, pag, pag pinapalapit ka, lumapit ha. Hindi gwapo ha.
Ikaw hindi ka masyado. Ang ina mo, no? Ano pangalan mo?
Paul po.
Paul?
Opo.
Paul. Tatlong letra per up.
Apat po yun.
Ay, P, P A U L.
P A U L. Opo.
Bagay kami.
Bakit?
Kasi Paul, ibig sabihin,
Fall in love with you? Ah!
Ayoko po.
Paul is.
Ayoko, ayoko po. Sa kanya na lang po.
Yeah.
Ayoko sa'yo.
Hindi mo na naman sa, sabi mo meron dito.
Hindi ka marunong, be. Ako nga. Tinan mo ako ha.
Tang ina mo eh. Ito, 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 siya nakakap.
Ah, sige, sige.
Sige, sa'yo na yan. Kunin mo na yan.
Hindi pa ba yung pinakilala ko sa inyo?
Ikaw nga yung ti ikaw nga yung tipo, di ba?
Boy, grabe ka naman.
Oh, tipo ka na yan.
Wait lang, wag mo kita, wag mo.
Kuys! Huwag ka masyadong maarte ha, Kuys.
Okay, sige po.
Upo ka muna dyan. Upo ka muna.
Upo ka, Kuys.
Ano ba yun?
<clears throat>
Kaya mo ba akong baliwin sa...
Uy, hindi yun, hindi yun, hindi pwede yun.
Ah, ay?
Parehas tayong lalaki.
Bakla, anong babaliwin mo siya?
Ay, sorry.
Ako nga. Ako nga didiskarte.
Okay, sorry, sorry.
Ano sabi na ito, pre?
Ayan, ayan na, ayan na.
Kaya yun. Ano sabi na ito? Walang dyan.
Hello.
Ay po.
Ganda ng mga ngiti mo, no?
Kahit hindi ako.
Balbasero ka rin. Ano yung gusto ko nakakakiliti?
Hindi ako na, hindi nga nakangiti.
Kakalibog.
Uy!
Ano yung libog, pre?
Ano?
Uy, dyan, uy, dyan lang.
Ano yun? Hindi, nakakalibo. Bibigyan ko sa'yo ng libo-libo.
Ah, libo!
<laughs> Ah!
Pepera pala kami dito.
Oo, pepera ka.
Pepera tayo.
Pagka pera mo, di ba ito, ito sasabihin ko na sa'yo. Ano pangalan mo ulit?
Bon.
Bon.
Bon. Bonahin mo ako, no?
Uy! Sige na!
Hindi, totoo ba yun?
Ako nga. Ano mo?
Kasi masyado ako mabagal. Okay.
Hello, cutie little guy. Ano, ano yun? Tahimik ka, no? Tahimik ka ba?
Tahimik lang po. Tahimik lang po yan.
Oo, tahimik lang ako. Ganyan ang gusto ko, mga tahimik na tao. Kasi nga, alam mo, feel ko,
Hindi, wait lang. Sabihin mo, isang, alam, pauuwin mo siya. Mm-hmm.
hindi.
Try mo lang.
Gusto, gusto ko marinig yung ano, wait, huwag mo akong tawanan ko, sasapakin kita, kuya.
Ano yun? Ay, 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 huwag ka naman.
Sasapakin ganyan.
Pwede ko marinig yung ungol mo lang, yung sa gano'n, uh, gano'n nga, gano'n ka nga.
Ganun lang. Parinig nga.
Uh.
Hindi ako, ito, last, last more time, times na to.
<laughs> Sige nga.
Ito, ito, gusto ko marinig to eh.
Ano po yun?
Kuya, ano nga, isang ano nga lang. Ito lang, ito request ko lang to. Sabi mo nga lang, uwe, ganun ka nga.
Ano po yun? Paano po?
Ganun na lang ha. Uh, Quiz.
Ungol mo. Sabi niya,
Quiz, wag ka tumawa, quiz.
Ay, naku,
Isang, isang uwe lang, quiz.
may pera ba ako dyan? Magkakapera ba ako dyan? Ayun yung tanong eh, di ba?
Hoy, sinabihan ka ng libo-libo ang bibigay sa'yo eh. Di ba?
Paano, paano ulit?
Ina, ayaw maniwala.
Ayun!
O, ayan o, pera.
Ayun! Ayun, may pera, may pera. Sige, sige, panggas din yan. Tsaka pang food trip.
Ano?
Paano?
Eh, Be, ganyan siya.
Uh!
Pag binabayo ko siya mamaya.
Uy!